Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo mga idol, mga follower. Eto mga idol, nandito ko ako sa Mabitac, Laguna. Nagsusukat mga idol. Mapapansin nyo mga idol. Ayan. Nandito po ako sa Mabitac mga idol. Yan. Sinukatan ko na namin ito mga idol kasama ng amo ko. Yan. Ito, shout out sa lahat ng mga manggagawa ni Architect Kalyon. Yan. Idol, kaway kayo sa vlog. Yan. Ayan yung mga idol natin, mga follower ko ito, mga idol, mga follower. Ayan. Ayan. Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Ito, malayo, malayo talaga. Nasa Laguna na naman ako mga idol. Happy Friday sa inyo mga idol. Alam mo, mapapansin nyo mga idol, mataas tong bundok na to. Yung project na to nasa mataas. Tapos ngayon, alam mo, kung mapapansin nyo mga idol, umuulan dito. Ayan, basang-basa nga ako dahil nakamotor. Mapapansin nyo mga idol, sobra sa pag. Oh, grabe yung pag, no? Oh, natin. Pag na to mga idol. Yan. Oh, yung mga idol, yan. Pag na yan, grabe na pag, oh. Nasa taas na to mga idol, kung mapapansin nyo, ayan, mataas. Yan. Yan. Ito yung sinukatan ko ngayon mga idol, dito sa Laguna, sa Mabitac. Yan, sa Bugarin to pre. Bugarin, ha? Pero hindi Bugarin. Ah, malayo pa yung ano, Bugarin. Ah, ito na, Mabitac, boundary na pala to, ano? Yan. Ito mga idol, yan. May spandrel to mga idol, mga follower. Ayan. Sinukatan ko na rin. Project ng kay engineer, kay Architect Kalyon. Yan. May kili-kili pala to. Ay mga idol, yan si Architect. Yan, mga idol. Yan. Yan yung contractor dito mga idol, si Architect Kalyon. Yan. Mapapansin nyo mga idol, yan. Yan yung project niya dito sa Mabitac, Laguna. Yan. Lapit na matapos ang trusses nito. Yan. Yan na naman ang kasunod. Yan. Ayan si Perez Cruz Roofing Enterprises at saka si Ma'am. Yan. Ayan, malaki-laki rin to mga idol, mga follower. Ayan, may spandrel. Haba pala malaglagan ko nito pre pag nakakabit ng spandrel, oh. Ay, tingnan mo ka, bangin pala eh. Ah, kailangan talaga may tubo dyan. Ayan mga idol, yan. Si Architect at saka si Foreman. Yan. Yan.
Oh, basang-basa. Grabe ang ulan kanina, oh. Nakamotor lang ako. Okay, thank you mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Friday sa inyo mga idol. Ito yung project na sinukatan namin ngayon mga idol. Dito sa Mabitac, Laguna. Yan. Yung mga kasama ko mga idol nandun sa Angono. Ayan, matatapos na rin. Eh, nag-PM lang to yung Perez Cruz Roofing Enterprises na susukatan namin dito sa Laguna. Kaya nakamotor ako, siya nakakotse. Sinubukan ko rin, malayo rin talaga mga idol. Ayan. Ayan, oh. Anong oras na rin, oh. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower. Good afternoon po sa inyo. Ayan. Ayan si Foreman. Yan yung bagitong, yung mga bigating foreman ni architect. Ayan. Mga matagal na rin kami magkakasama niyan. Kaya itong mga kasama niya, mga follower ko rin to mga idol, mga follower. Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Happy Friday. Okay, thank you. God bless.